Energy drink. Ano ang epekto nito sa ating katawan? Makakasama ba o makakabuti? Ito ang ating alamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. May iba't ibang klaseng brand ng energy drink na iniinom lalo na ng mga nag-iihersisyo, nagtatrabaho ng mabigat, gayon din ang mga driver. Masarap nga naman itong inumin. At bukod pa dyan, ay parang di ka napagod o mapapawi ang iyong pagod kapag uminom ka nito dahil sa mga taglay nitong ingredients. Mabuti ito kung paminsan-minsan lang at dapat may laman ang iyong tiyan bago mo ito inumin. Samantala, dahil sa ang energy drinks ay may mataas na sugar contents, caffeine, at iba pang artificial ingredients, kapag lagi mo itong iniinom, sa katagalan ay may hindi magandang epekto na maaaring ikapinsala ng iyong atay, puso, sikmura, mga buto, ulo, maging ang mga ngipin. At bilang karagdagan, kapag ang isang tao ay madalas o palaging umiinom ng energy drinks, makakaranas ito ng dehydration, stomach problems gaya ng pagtatae, constipation, pati ang pananakit ng tiyan. Gayon din ang heart palpitation o mabilis na pagtibok ng puso. Pagtaas ng presyon, kinalaunan ay makakaranas ng pagsakit ng ulo at pagkahilo. Marami na ang napahamak dahil sa madalas na pag-inom ng energy drinks. Kaya sana ay limitahan o iwasan na lamang ang pag-inom nito. Samantala, isa sa patunay na ang energy drink ay may masamang epekto sa katawan ay ang naranasan ng isang aktres na si Nadia Montenegro, na kung saan uminom siya ng energy drink nang walang laman ang tiyan.
Energy drink. It was a golf tournament. Gutom na gutom ako, uhaw na uhaw. Yun lang ang una ko nakita. Yun ang ininom ko. After one hour, akala ko mag-L B M na ako. Kaya pala, pag banyo ko, dugo-dugo na lahat ang lumabas. Nabutas na pala yung tiyan ko.
At yan po ang ating health tips. Sana po ay may natutunan. Paki-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli!